Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa iyo, Coach, at sa ating mga taga-subaybay. Bago tayo magsimula, Coach, pakibigyan mo muna kami ng recap sa last episode natin tungkol sa The Power of Forgiveness.
Magandang araw din sa'yo at sa lahat ng nakikinig. Sa last episode natin, pinag-usapan natin ang The Power of Forgiveness. Doon, tinalakay natin kung paano ang pagpapatawad ay hindi lang tungkol sa taong nakasakit sa atin, kundi higit sa lahat, tungkol sa ating sariling kalayaan. Naalala mo, Edwin, binanggit natin ang kwento ni Immaculée Ilibagiza na nakaligtas sa genocide sa Rwanda. Kahit sobrang bigat ng dinanas niya, pinili niyang magpatawad at doon niya nahanap ang tunay na kapayapaan. Pinag-usapan din natin ang libro nina Desmond at Mpho Tutu, The Book of Forgiving, kung saan tinuro nila ang proseso ng forgiveness. one. Pagharap sa sakit. Aminin muna natin ang bigat ng sugat. two. Pagkukwento ng nangyari. Huwag itago, ibahagi ang ating karanasan. three. Pagbibigay ng kapatawaran, hindi ibig sabihin na kinakalimutan, kundi pinapalaya ang sarili mula sa galit. four. Pagpili ng bagong landas, kung paano natin gustong mamuhay ng mas magaan at mas payapa. Ang takeaway natin noon, ang pagpapatawad ay regalo na una nating ibinibigay sa sarili bago sa iba.
Salamat sa recap mo, Coach. Ngayon naman, pag-usapan na natin ang The Power of Focus para sa episode natin ngayon. Take it away, Coach. Ano nga ba ang The Power of Focus?
Edwin, kapag naririnig natin ang salitang focus, madalas pumapasok sa isip natin yung imahe ng isang lente ng camera or magnifying glass. Kung saan mo ilalagay ang focus, doon magiging malinaw. At sa buhay, ganoon din. Kung saan mo itutuon ang atensyon, doon dadaloy ang lakas, oras, at resulta mo. Ngayon, bakit ba importante ang focus? Kasi sa panahon ngayon, sobrang daming distractions. Social media notifications, endless scrolling, trabaho, side hustles, family responsibilities. Parang ang daming humihila ng attention natin. At kung hindi tayo marunong mag-focus, mauubos lang ang energy natin sa kung saan-saan, pero walang nagiging malinaw na resulta. one. Focus defines priorities. Kapag malinaw ang focus mo, alam mo kung ano ang uunahin. Halimbawa, kung goal mo ay maging financially stable, hindi ka magpapadala sa lahat ng get-rich-quick schemes.
You will focus on building real skills, investing wisely, at mag-iipon. Tulad ng sinasabi nila, you can do anything, but you can't do everything. Totoo yon. Hindi natin pwedeng gawin lahat, pero pwede tayong mag-excel sa isang bagay kung doon natin ibuhos ang atensyon. two. Focus gives energy. Edwin, napansin mo ba kapag sabog ang isip mo sa dami ng iniisip, parang drained ka agad kahit wala ka pang masyadong nagagawa? Pero kapag nakafocus ka, kahit isa or dalawang bagay lang ang ginawa mo sa isang araw, ramdam mong productive ka. Sabi nga ni Tony Robbins, "Where focus goes, energy flows." Ibig sabihin, kung saan mo inilalagay ang focus mo, doon rin dumadaloy ang lakas mo. Kung nakafocus ka sa problema, mas lalaki ang problema. Pero kung nakafocus ka sa solusyon, mas lalapit ka sa sagot. three. Focus builds mastery. Tingnan mo ang mga atleta, musicians, o kahit entrepreneurs. Hindi sila nagtagumpay dahil sabay-sabay nilang ginawa ang lahat. Naging champion sila kasi tinutukan nila ang isang skill, paulit-ulit nilang pinractice, hanggang maging second nature na sa kanila. Example, si Kobe Bryant. Sinasabi ng mga teammates niya na bago pa magsimula ang training, tapos na si Kobe sa hundreds of shots. Ganun siya ka-focus. At iyon ang nag-set apart sa kanya bilang isa sa greatest basketball players of all time. four. Focus protects your mind. Isa pang mahalagang aspeto ng focus ay kung saan mo pinipili ilagay ang attention mo emotionally. Kung lagi kang nakafocus sa past mistakes o sa negativity ng ibang tao, natural lang na malulunod ka sa self-doubt o fear. Pero kung tututukan mo ang gratitude, ang opportunities, at ang growth, mas gagaan ang loob mo. Kaya nga ang focus, hindi lang tungkol sa goals, kundi pati sa mindset. So Edwin, ang gusto kong iwan na mensahe dito: The power of focus is really the power of choice. Hindi natin kayang kontrolin lahat ng nangyayari sa paligid natin, pero kaya nating piliin kung saan natin itutuon ang mata, isip, at puso natin. Kung gusto natin ng mas meaningful na buhay, dapat malinaw tayo kung saan tayo nakafocus. Kasi kung wala kang focus, parang kang naglalakbay ng walang mapa, kahit saan ka dadalhin ng hangin. Pero kung malinaw ang focus mo, kahit maraming distractions, babalik at babalik ka sa direksyon ng pangarap mo. Kaya ang challenge ko sa ating lahat, itanong natin sa sarili natin, saan ba ako nakafocus ngayon? Sa problema or sa solusyon? Sa nakaraan or sa hinaharap? Sa takot o sa posibilidad? Dahil kung saan ka nakatingin, doon ka rin tutungo. Edwin, dagdagan ko ng real-life stories para mas buhay at relatable ang episode natin.
Kwento ni Elon Musk. Alam nating lahat na si Elon Musk ay kilala bilang founder ng Tesla at SpaceX. Pero kung titignan mo ang buhay niya, sobrang dami rin niyang pwedeng gawin. Pwede siyang maging investor lang o tumigil na matapos yumaman sa PayPal. Pero ano ang ginawa niya? Nag-focus siya sa dalawang bagay na mahalaga sa kanya: sustainable energy at space exploration. Kaya ngayon, kahit ilang beses bumagsak ang SpaceX rockets, hindi siya nag-shift ng focus. Inulit, inayos, at ngayon siya na ang leading private space company sa buong mundo. Lesson dito, kung saan mo ilalagay ang focus mo, doon ka magiging exceptional. Kwento ni Manny Pacquiao, closer to home, si Manny Pacquiao. Bago siya maging Pacman, nag-umpisa siya bilang isang payat na boksingero na halos walang pera. Pero anong ginawa niya? Nag-focus siya sa boxing. Hindi siya sabay-sabay na sumubok ng iba't ibang sports. Buong puso niyang ibinuhos ang oras at disiplina niya sa ring. Kaya mula sa probinsya, nakilala siya worldwide bilang the only boxer to win world titles in eight different weight divisions. Kung hindi siya nag-focus, malamang hindi natin siya kilala ngayon bilang pambansang kamao. Kwento ng isang local everyday hero. Kahit sa simpleng buhay lang, makikita natin ang power of focus. Halimbawa, isang estudyante na gusto talagang makapagtapos kahit hirap sa tuition. Dahil nakafocus siya sa goal na makatapos, natuto siyang mag-part-time, nagbenta ng kung ano-ano, at kahit puyat, tuloy pa rin. At eventually, nakapagtapos siya at ngayon may magandang trabaho. Ang focus niya ang nagdala sa kanya doon. Hindi talento lang, hindi swerte, kundi yung consistent na pagtuon sa goal niya. So Edwin, makikita natin. Si Elon Musk, nag-focus sa big vision. Si Pacquiao, nag-focus sa discipline at craft. At ang mga simpleng tao, nagtatagumpay dahil sa clear goal at consistent effort. Ang common denominator? Focus. Kung saan mo ibuhos ang mata, isip, at puso mo, doon ka lalaki, doon ka magiging magaling, at doon ka makakakita ng bunga. Edwin, eto ngayon, idagdag natin ang practical action steps para mas madali i-apply ng listeners mo ang power of focus sa araw-araw. one. Mag-set ng malinaw na one thing bawat araw. Huwag sabay-sabay, pumili ka lang ng one main goal na gusto mong matapos ngayong araw. Example, kung estudyante ka, sabihin mo sa sarili mo, "Kahit ano mangyari, matatapos ko ang isang chapter na ito ngayong gabi." Ang tawag dito ay the power of one thing. Kapag malinaw ang isa, mas malakas ang focus mo. two. I-manage ang distractions. Edwin, alam mo naman, phone ang number one killer ng focus. Kaya simple lang. Kapag may gagawin kang importanteng task, i-off ang notifications or ilayo ang phone.
Pwede ka rin gumamit ng Pomodoro Technique, twenty-five minutes na full focus, then five minutes na break. Ulit-ulitin mo hanggang matapos. three. Gumawa ng not-to-do list. Madalas, alam natin kung ano ang dapat gawin, pero hindi natin nililista kung ano ang dapat huwag gawin. Example, not to check Facebook during work hours or not to say yes sa lahat ng requests. Focus is not just about saying yes, it's also about saying no. four. I-align ang focus mo sa long-term vision. Tanungin ang sarili, itong ginagawa ko ba ngayon, nakakatulong ba sa long-term goal ko? Kung hindi, baka kailangan mong i-realign ang oras at effort mo, kasi hindi lahat ng urgent ay important. five. Alagaan ang katawan at isip. Mahirap mag-focus kung kulang ka sa tulog, stress ka, o junk food ang fuel mo. Simple lang, tamang pahinga, exercise kahit konti, at mental breaks. Dahil kapag healthy ka, mas madali ang focus. So Edwin, kung isummarize natin, piliin mo ang one thing, iwasan ang distractions, matutong magsabi ng hindi, i-align sa bigger vision, at syempre, alagaan ang sarili. Kung magagawa mo ito consistently, mas madali mong makikita na ang focus ay hindi lang basta skill, isa siyang lifestyle.
Agree ako sa mga sinabi mo tungkol sa focus. Pag hindi ka talaga nakafocus, madali ka mapagod at lalo tuloy nagtatagal ang ginagawa mo. Pero bago tayo magtapos, ngayon naman ay bigyan mo kami ng teaser para sa susunod nating episode na tungkol sa The Power of Letting Go.
Tama ka dyan, Edwin. Kapag kalat ang isip, parang cellphone na ang daming bukas na apps, mabilis maubos ang battery, pero kapag nakafocus, kahit kaunti lang ang ginagawa mo, ramdam mong productive ka talaga. Ngayon, para sa susunod nating episode, eto ang teaser natin. Alam mo, Edwin, minsan hindi pagod ang problema, kapit ang problema. Minsan kasi kahit tapos na, kahit alam nating wala ng silbi, pinipilit pa rin nating hawakan. Mga bagay, tao, o alaala na dapat matagal na nating binitawan. Sa next episode natin, pag-uusapan natin ang The Power of Letting Go, kung bakit minsan ang tunay na lakas ay hindi sa paghawak, kundi sa pagbitaw. Malalaman natin kung paano nakakatulong ang letting go para makahanap tayo ng peace, clarity, at bagong simula. At syempre, may mga real-life stories ulit tayo ng mga taong natutong magpakawala. At sa pagbitaw nila, doon nila nahanap ang sarili nila. Kaya sa mga tagapakinig natin, kung may mga bagay kayong hirap bitawan, past relationship, failure, guilt, or even fear, abangan nyo to. Baka ito na ang episode na magpapagaan ng puso nyo.
O sige Coach, hanggang dito na lang uli ang usapan natin.
Looking forward sa next episode natin. Maraming salamat muli sa pagbahagi mo ng iyong mga kaalaman. Hanggang sa muli.
Salamat din, Edwin. At syempre sa lahat ng nakikinig. Tandaan ninyo, minsan isang simpleng kwento lang ang pwedeng magbukas ng bagong pananaw at maging simula ng malaking pagbabago sa buhay ninyo. Kaya huwag niyo palalampasin ang susunod na episode, promise worth it ang paghihintay. Ingat kayo mga kakwentuhan at Edwin, kita-kits tayo sa next kwento.
O ayan mga kakwentuhan, narinig nyo ang susunod nating episode. Exciting, di ba? Kaya kita-kita tayo sa susunod na episode. Maraming salamat mga kakwentuhan sa pagsama ninyo sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast. Sana ay may napulot kayong aral o inspirasyon na makakatulong sa inyo sa araw-araw. Ako si Edwin, at tandaan, kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat. Hindi lang basta usapan, kundi buhay na aral. Hanggang sa muli, mga kakwentuhan. Ingat kayo palagi at huwag kalimutang magbahagi ng mabuting kwento sa iba. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, please like, share, and subscribe. Bye for now.